Bali guys, ito na po yung update sa aking baboy na inilipat ko po sa individual pig pen. Yan. Pwede na po silang ibenta sa bago pumasko. At ito na po yung kanilang mga size. Ito po yung natira dito sa kabila. <clears throat> Napakalalaki na din po. Ay oh, lalaki. Ayan, dito sa kabila. Bali, hindi ko na po sila tinutubigan dito dahil siyempre malamig ngayon ang panahon. Ang laki isang ito, oh. Sila naman po ay komportable diyan sa ipa dahil yan po ay may tubig ang ilalim. Ayan. Inumbang at sila ay lumubog doon. O, ganyan. Medyo pangit nga lang sa paningin dahil medyo sabihin nating maitim. Pero iyan naman po ang itim na yan ay hindi po yan dumi. Yan po ay lupa na napahalo po doon sa tubig kaya ng itim. Ito, ang lalaki na po nila, oh. Doon po sa mga mabababaw ang tubig, hindi po advisable na ganito katulad ng akin, mababaw ang tubig. Nangyayari tuloy ay ganyan. Ako po ay balot na balot dito talaga ng ano, ito yung mga bilada ng palay para lamang hindi makapasok yung mga langaw. Tapos ito. Bali lupa po ang flooring niyan, lupa at ipa. Ito na po. Tapos dito naman, ito naman po yung ating mga fattener na alangan pa, babago pa lang sila nag-grower. Bago pa lang. Bali ito ay mga pang-February. Pero maganda na rin ang kanilang mga katawan. Pang February sila. Bali ngayong pang Christmas, may panglabas tayo na 10 fattener. May dumaan. Ito mga inahin.
Yan po, mapuputik pa lang. Madaming dumi dahil ngayon po ay tanghali, nakadumi na sila at kaninang umaga natin tinanggalan sila. Ang lalaki na po nila. Ay, yung isa, oh, shoot na doon. Ang lalaki, oh. Kahit madumi. Yan ang kagandahan po sa individual pig pen, ganito lamang. Kinakaykay lamang po na ganito. Ang dumi, yan, oh. Kasi tumayo, kahig lamang ng kahig. Tapos dito na lang po sa dadakutin. Ganun lang po yun. Mga fatteners po ito.